Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Sa Pilipinas, mayroong ilang mga batas at Republic Acts R A na ipinapatupad upang protektahan at tulungan ang mga senior citizens. Narito ang mga pangunahing batas na kaugnay sa mga senior citizens. Isa. Republic Act nine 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 four Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Layunin, palawakin ang mga benepisyo at pribilehiyo ng mga senior citizens, animnapung taong gulang pataas. Mga pangunahing benepisyo: dalawampu porsyento diskwento at V A T exemption sa mga produkto at serbisyo tulad ng gamot, medical, dental, at health services, pati na rin sa mga restaurant, leisure activities, at transportasyon. Monthly pension mula sa D S W D, Department of Social Welfare and Development, para sa mga kwalipikadong senior citizens na hindi kayang magsustento sa kanilang sarili. Tax exemption sa kanilang social pension. Tulong pinansyal para sa mga senior citizens na hindi kayang magtrabaho at walang sapat na kita. Dalawa. Republic Act seven four three two Senior Citizens Act of one thousand nine hundred ninety-two. Layunin, magbigay ng mga benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizens, pati na rin ang pagtataguyod ng mga programa para sa kanilang pangangalaga. Mga benepisyo: discount sa mga pangunahing produkto tulad ng gamot, food, at mga pangunahing serbisyo. Priority lane sa mga pampublikong serbisyo at mga business establishment. Tatlo. Republic Act ten six zero four Senior Citizens Center Act of two thousand fourteen. Layunin, magbigay ng mga senior citizens centers na magbibigay ng serbisyong pangkalusugan, pagpapalakas ng kanilang social engagement, at pagsuporta sa kanilang mga pangangailangan. Mga layunin: pagpapabuti ng kalusugan at kalagayan ng senior citizens. Pagbibigay ng recreational at social activities upang mapanatili ang kanilang aktibong buhay. Apat. Republic Act ten eight six eight Centenarians Act of two thousand sixteen. Layunin, magbigay ng parangal at mga benepisyo sa mga Filipino na umabot ng isandaang taon o higit pa. Mga benepisyo: P isandaang libong cash gift at plaque of recognition para sa mga Filipino na nagdaos ng kanilang ika-isandaang taon. lima. Republic Act eleven three five zero National Commission of Senior Citizens, N C S C, Act of two thousand nineteen. Layunin, magtatag ng isang ahensya na tututok sa mga karapatan at kapakanan ng mga senior citizens. Mga tungkulin: magbigay ng mga programa at serbisyo na magpapabuti sa kalidad ng buhay ng mga senior citizens. Magpatupad ng mga pulisya at proyekto na naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga senior citizens. anim. Republic Act eleven two two three Universal Health Care Act of two thousand nineteen.
Layunin, siguraduhin ang universal na access sa kalusugan para sa lahat ng mamamayan, kasama na ang mga senior citizens. Mga benepisyo: libreng serbisyo sa kalusugan sa mga government hospitals. Pagpapalawak ng health insurance coverage sa mga senior citizens sa ilalim ng PhilHealth. Pito. Republic Act eleven three one zero Social Pension for Indigent Senior Citizens Act. Layunin, magbigay ng buwanang pensyon para sa mga senior citizens na hindi kayang magtrabaho at walang sapat na kita. Mga benepisyo: P five hundred na buwanang pensyon para sa mga indigent senior citizens. Walo. Republic Act nine two five seven Senior Citizens Act of two thousand three, amended by R A nine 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 four. Layunin, i-enhance ang mga pribilehiyo at benepisyo ng mga senior citizens. Mga benepisyo: priority lane sa mga pampublikong establishmento, dalawampu porsyento discount sa mga medical services, gamot, at iba pa. Ang mga batas na ito ay naglalayong tiyakin na mayroong mga karapatan at proteksyon ang mga senior citizens sa bansa. Ang mga pribilehiyong ito ay para matulungan silang mapabuti ang kalidad ng kanilang buhay, lalo na sa mga aspeto ng kalusugan, pampinansyal, at social na pakikisalamuha. At sana ay naibigan niyo ang aking video sa mga batas Republic Act para sa mga senior citizen. Please like, share, subscribe my channel, hit notification bell for my new video update. Thank you.